Ngayong araw, mga kasuyans, nagpunta ako ng Magsaysay Park. Sinamahan ko yung anak ko magkuha ng mga papeles dito. Kasi may gamitan siya at sinamahan ko para madali. Yan, dito ako nakatambay sa labas, mga kasuyans, habang nagmuni-muni ako. Ito yung lugar na madalas pasyalan ko noon tuwing linggo pagkatapos magsimba. At sinariwa ko lang ang mga alaala ko dito noon nung ako'y binata pa. At dito, malaki na ang pinagbago sa lugar na ito dito. At dito banda ay mga restaurant ito noon. Dito nakalagay yung Kanaway Restaurant. Dito ako nakakain ng sugpo. Di ko pa nalimutan na sinigang na sugpo yung na-order ko dito banda sa Kanaway Restaurant, mga kasuyans. Way back 1997 or 1996 ba ata yun. Diyan banda ako naka-practice ng roller skates. Diyan nabikil at nabilwa yung bugan ko, mga kasuyans. Na mo hinungdan na takihod kumulakaw. At dito naman sa labas, ayan, mga prutas. Fruit stand kasi ito dito, mga kasuyans. Yan, naka-display mga durian. Mostly durian ang naka-display dito at mangosteen, mga kasuyans. Since August ngayon ay Kadayawan, ang daming prutas. Ayan, tatawid na kami at tapos na kami sa aming gawain doon sa loob.
Paano masabi?
Kami tatawid na at kami uuwi. Nagantay lang kami ng masasakyan patungo sa aming bayan ng Talomo. At hindi nagtagal, mga kasuyans, tayo nakaabot na dito sa Ulas Banda. Ayan, makita ninyo ang ating panahon na napakalinaw at napakaganda ng view sa ating lugar na tinatayuan ngayong araw.
Bahala ka sa buhay mo.
Tayo naghihintay na naman ng tricycle patungo doon sa aming bahay. Ayan. Patungo na kami doon sa aming bahay, mga kasuyans. Ito yung kadalasan kong ginablog ang lugar na kung saan ito'y napakasiot at napakabagnot. Ayan, makita nyo, batsi kayo. Taktak atong matris aning isda. Mga ilang metro na lang, mga kasuyans, tayo'y bababa na at aabot na tayo sa ating hometown. At dito na, mga kasuyans, time kami nakababa na at kunan natin saglit ang view ng taas ng kalangitan. Napakaganda at napakalinaw ng panahon ngayon, mga kasuyans. At yan lang muna ang aking maiulat hanggang sa mga oras na ito. Ito yung ganap namin ngayong araw. At ito yon ang content for today's video. Maraming salamat.